Alam na alam ni Sofia kung anong oras nakauwi si Tats galing sa pakikipag-dinner nito kay Troy. Pasado alas dose na. Alam niya dahil hindi siya makatulog at habang hinihintay niya ito, iba't ibang senaryo ang naglalaro sa imahinasyon niya. Pawang masasaklap ang lahat ng mga iyon na parang mumunting sibat na bumabaon sa dibdib niya. Madaling araw na nang makatulog siya kaya paggising niya ay masakit ang ulo niya. Hindi niya gaanong umiimik habang nag-aalmusal sila samantalang si Tats ay tila punong-puno ng enerhiya. Palatandaan na naging maganda ang resulta ng dinner date nito. Okay ka lang ba? Tanong nito. Mukhang napansin nito na wala siyang kabuhay-buhay. You're not feeling sick, are you? Hindi naman. Masakit lang ang ulo ko. Baka naman heart problem yan. Tila nanonood yung komento nito. Nag-away ba kayo ng kung sino man nagpapasaya sa'yo lately? Yung taong hindi mo pa ipinapakilala sa akin. Wala akong ipapakilala kasi wala, sagot niya. Really? Sinipat siya nito. You could have fooled me. Kakaiba ang glow mo lately eh. Wala nga. Halos pasinghal na sabi niya. Okay, if you say so. Mukhang natunugan nito na napipikon na siya. Sorry, nang ma-realize niya ang inasta niya ay nahiya naman siya. Kasalanan ba nito na kung nagkagusto siya sa lalaking ito naman talaga ang pinopormahan? Don't sweat it. Naudlot ang pagsubo nito ng melon wedge na tinutusok nito ng tinidor. You know what? Last night, tila excited ito sa ikukwento nito. Pero hindi siya excited na makinig. Ayaw niyang malaman kung ano ang kinalabasan ng dinner date nito. Mabuti na lang at hindi nito itinuloy ang balak nitong pagkukwento. Sa halip ay tiningnan siya nito ng mataman. Tell me, Sophia, do you still love your ex? Kapagkuwan ay tanong nito. Ano bang tanong yan? I just wanna know, sagot nito. Natahimik siya. Napaisip pagkatapos ay pinakaramdaman niya ang sinasabi ng puso niya. Isang maigting na hello, hindi na no, ang sinigaw niya. I don't think so. Isa pa may asawa na siguro yun, sabi niya. Malamang ay pinakasalan nito ang babaeng napipisil ng mga magulang nito para dito. What if he comes back? He won't. What if nga? Ewan, hindi ko na iniisip ang mga bagay na yun. Iba na kasi ang iniisip niya. Si Troy, ngunit gaya ng kay Russell, kabiguan din ang nakaambang sapitin niya rito. Huminga siya ng malalim. If you ask me, it looks as if you still have feelings for him. Komento ni Tats. Hindi na niya itinanggi yun dahil hahaba lang ang usapan. Nanlumo si Sofia pagkatapos niyang makita ang pangalan ng nagpadala ng mensahe sa kanya. Tuwing tutunog ang C P niya, isang pangalan ang inaasam niyang makita sa screen, ngunit lagi siyang bigo. Nawala na sila ng komunikasyon ni Troy mula nang makipag-dinner date ito kay Tats. Ibang usapan nga naman kapag nalaman nito na interesado rin pala rito ang napupusuan nito. Kaya siguro hindi siya tinatawagan o tinitext nito ay dahil hindi nito alam kung paano nito babawiin ang pinagsasabi nito sa kanya.
Pagkatapos niyang basahin ang mensahe na galing sa isang kabibig, kaibigan ay pinuntahan na niya si Tats sa kwarto nito. Maaga ang unang appointment nito kaya kailangan gisingin na niya ito. Kagaya ng pangkaraniwang araw sa buhay ni Tats, halos walang patlang ang mga appointment nito. Ngunit kung dati ay naaaliw siya sa panonood ng mga ginagawa nito, ngayon ay naiinip na siya. Sa rooftop ng isang gusali ginaganap ang photoshoot ni Tats para sa isang ad campaign. Base sa karanasan niya, matatagalan pa yun. Bababa muna siya at maglalakad-lakad sa lobby o sa labas. Naglakad siya papunta sa elevator. Eksaktong pagbukas niya ay napamangha siya nang makilala kung sino ang tumambad sa kanya. Russell, hindi makapaniwalang sambit niya. Sophia, mababakas ang pag-aatubili sa mukha nito. Anong ginagawa mo rito? Tanong niya. I came to see you. Sagot nito nang tuluyan na niyang makalabas ng elevator. Ako? Bakit? Paano mo nalamang nandito ako? Ang totoo ay noon pa kita gustong makausap. Sinubukan kong tawagan ka pero hindi ko makontak ang C P mo. Nagpalit na ako ng simula ng mula noon. Pinadisconnect ko na rin ang landline ko. Bihira naman kasi akong umuwi sa bahay. Sayang lang binabayad ko. Wala ka ring account sa kahit anong social networking sites. Anito, pati ron ay hinanap siya nito. Meron, mahirap lang mahanap. Kumusta ka na? Tanong nito. Okay lang, buhay pa naman. Hindi niya maintindihan kung bakit gusto niyang makausap nito. Hindi rin niya maintindihan kung bakit pakiramdam niya ay parang nakikipag-usap na lang siya sa isang dating kakilala. Wala na siyang maramdamang kakaiba para dito. Kumusta na ang buhay may asawa? Tila nag-aalangang ngumiti ito. Wala pa akong asawa. Wala pa. Pero ang akala ko ba si Nadine ang hindi ko tinuloy ang pagpapakasal sa kanya. Bahagya siyang nagulat ngunit hindi na siya interesadong malaman kung bakit. Ang gusto niyang malaman ay kung bakit pumunta ito ron. Bakit mo nga pala ako gustong makausap? Tanong niya. I wanted to say sorry. I was a jerk. I accept that. Ni hindi man lang kita nagawang ipaglaban. It was just that my parents, especially my mother, I get it, hindi sila pabor sa akin at may dahilan naman. Hindi yun sapat na dahilan upang talikuran ka kahit sinabi ko sa sarili ko na yun ang mas makabubuti para sa akin. I caught Nadine with another guy, you know. Anito saka bumuntong hininga. Sabi niya wala lang yun. Dati lang daw niyang fling yung kasama niya. Noon luminaw sa akin kung bakit nagkagusto ako sa iyo sa kabila ng agwat ng katayuan natin. You are what you are. What you see is what you get. You don't pretend to be someone you're not. Hindi ko kailangang magduda nang sabihin mo sa akin mahal mo ako at gusto mo akong makasama. It opened my eyes to what a gem you really are. Thanks, mapakla ang ngiting sabi niya.
Hinawakan nito ang kamay niya. I hope it's not too late. Nakita ko si Tats. May ka-dinner date siya sa restaurant kung saan nagse-celebrate ng birthday si Kuya. I happened to bump into her. Well, should I say I purposely bumped into her when she was on her way to the restroom. May nakapagsabi kasi sa akin na sa kanya ka nagtatrabaho. Nagpakilala ako sa kanya at sinabi ko ang pakay ko. Inamin niya na P A ka nga niya. Kinailangan kong pumun- magpunta sa Hong Kong kaya hindi ko agad nagawa ang balak ko. Pero kanina nang mag-text ako sa kanya para tanungin kung saan kita pwedeng makita ay sinabi niya nandito ka nga raw. Hindi na ako nag-aksaya ng panahon. It's been a long time, Sophia. Way too long, aniya. But not too late, I hope. Anito, saka dinala sa bibig nito ang mga kamay niya at dinampian ng halik. Bumukas uli ang elevator. Excuse me, sabi ng umibis doon. Medyo nakaharang kasi sila ni Russell sa daraan. Iginiya siya ni Russell palayo roon. Hindi na niya nilingon ang lumabas sa elevator. Masyado sa kasi siyang nagugulat at napapantastikuhan sa mga pangyayari para gawin yun. Maluwag ang roof deck at may isang bahaging nakalandscape ng ng mistulang maliit na hardin. Doon siya dinala ni Russell. I miss you so much. Anito pagkatapos ay niyakap siya nito. Hindi siya nakahuma. Noon ay madalas niyang asamin na mangyari ang tagpong iyon kung saan aaminin nito ang malaking pagkakamali nito sa pagtalikod sa kanya at sasabihin nito kung baan gaano ito nangulila sa kanya. Ngunit ngayong nangyari na, wala siyang maramdaman kahit konting kasiyahan. Nang tila napansin na para siyang tuod, pinakawalan siya nito ngunit ginagap uli nito ang kanyang mga kamay. Can you forgive me? Tanong nito. Oo naman, talaga. Ganoon na lang ang pag-aliwalas ng mukha nito. Tumango siya. I'm so happy. Pinigilan niya ito ng akmang yayakapin uli siya nito. Pero hindi ibig sabihin na napayag na ako makipagbalikan sa'yo. Pagtatama niya na tila maling akala nito. I don't understand. Hindi tayo para sa isa't isa. It was ironic na siya na ngayon ang nagsasabi niyon dito. May punto ang mama mo sa pagtutol niya sa akin. Hindi ko alam kung paano makibagay sa isang kagaya mo at sa mundong kinabibilangan niyo. I can help you. Tanggap na rin ni Mama ang magiging pasya ko kung sakali. Nakakainis talagang tadhana kung kailan natanggap na niya ng maluwag sa dibdib ang pagkawala ni Russell sa buhay niya, ay saka naman ito gustong makipagbalikan sa kanya. Believe me, you'd be a lot happier kung isang katulad ni Nadine ang pipiliin mo. Iginiit niya. Is there someone else? Tanong nito. Umiling siya. If that's the case, I'm willing to make you change your mind about me, about us. Tila determinadong pahayag nito. Anak ng toko naman talaga. Hindi naiwasang bulalas niya sa isip. What a pleasant surprise. Hindi ko alam na pupunta ka rito. I was in the area so I decided to drop by. Sabi ni Troy kay Tats. Nakangiting sinalubong siya nito pagkatapos i-anunsyo ng photographer nito na break-break muna mga ito. Hindi nakatiis na lumingon siya. You know that guy? Na-curious na tanong niya. Oh my, bulalas nito saka sinutop ang dibdib. He really did it. Kilala mo siya. Sino siya?
Mula nang umibig siya sa elevator, kanina pa niya gustong sapakin ang lalaking nakahawak sa mga kamay ni Sofia. That's her ex, sagot ni Tats. Nagsalubong ang mga kilay niya. Her what? Her ex, halika rito. Hinila siya nito sa isang panig malayo kina Sofia, kung saan natatanaw pa rin nila ang mga ito. Baka masira ang moment nila kapag nakita nilang may nanonood sa kanila. Gusto ko pa namang magkabalikan sila. I mean, obvious kasi na may feeling pa si Sofia sa ex niya. She has been so good to me, kaya fair lang nagawan ko rin siya ng pabor. Nagtagis sa mga bagang niyang pinapanood sina Sofia at ang kasama nito. Mukhang seryoso ang pinag-uusapan ng mga ito. Ikinuwento ni Tats sa kanyang mga pangyayari kasama ng paglapit ng ex-boyfriend ni Sofia rito nung mag-dinner sila. Nakangiting pinagsalikop ni Tats sa mga palad nito. Mukhang magkakaroon sila ng second chance. The guy still loves her, you know. Sabi pa niya, this time around is gonna get it right. I'm so happy for Sofia. Nakakainggit, di ba? Lumapit ito sa kanya at hinihilig ang ulo sa dibdib niya. But there's no need to feel that way because I'm going to tell you something that will both make our day. Ano yun? Nakakunot ang noong tanong niya. Oo, nakangiting sagot nito. Ano oo? Sinasagot na kita. You dummy. Sinasagot. Matagal ka nang nanliligaw sa akin, di ba? So I'm saying yes. That was his cue to start jumping for joy, ngunit pakiramdam niya ay dumikit sa sahig ang mga paa niya. Ni katiting ay wala rin siyang maramdamang pagnanais na magtatalon sa tuwa. Are you sure? Sa wakas ay tanong niya nang makabawi siya. Halatang naghihintay ito ng reaksyon niya. Of course, you silly boy. Mahal na rin kita and here's proof. Nilapat nito ang mukha nito sa bahagyang tiningala pagkatapos ay hinalikan siya nito sa kanyang mga labi. I don't think that's a good idea, sabi ni Sofia kay Russell. Magsasayang ka lang ng pagod. Ako naman ang magpapagod kaya walang problema. Russell, ay hindi na niya naituloy ang sasabihin dahil nahagip ng kanyang paningin. May kausap na lalaki si Tats. Hindi lang basta kausap dahil nakahilig pa ang ulo nito sa kung sino man iyon. Sa bahagyang pagbaling ng ulo ng lalaki ay lihim siyang napasinghap. Si Troy iyon. Pagkalipas ng ilang sandali ay kitang-kita niya ang paglapat ng mga labi ng mga ito. Pakiramdam niya ay binuhusan siya ng pagkalamig-lamig na tubig. Kulang na lang ay manginig siya sa ginaw. Kumalat ang lamig sa buong katawan niya at nanuot hanggang sa puso niya. Sofia, may problema ba? Marahil ay napansin ni Russell na parang maiiyak siya. Ha, wala. Hinila siya nito palapit at hinaplos ang kanyang pisngi. Umiiling na kinabig siya nito at pinaloob sa mga bisig nito. Hindi niya gawi ang magsamantala ngunit ng mga sandaling iyon. Kahit ilang saglit lang ay umawat siya ng pag-alos sa mga bisig nito. Pwede bang samahan mo akong umalis dito? Kahit hanggang sa ibaba lang. Sabi niya nang sa pag-angat niya ng paningin nakita niyang magkahinang pa rin ang mga labi nina Troy at Tats. Sure, anito. Naglakad sila patungo sa elevator habang nakakbay ito sa kanya. Hindi na siya nagpaalam kay Tats. Iti-text na lang niya ito. Kaya nitong mairaos ang photoshoot kahit wala siya. Hindi mo na rin kailangang alalahanin ang pag-uwi niya. Nandiyan naman si Troy. Nagtagumpay ang pangangampanya niya kay Troy para kay Tats. Ang husay nga niya. Ngunit sa halip na gintong medalya o